Everyone, welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel Asul NaUlap at pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest at mainit na kaganapan dito lang po sa Batang Quiapo. At ito na po ang latest na kaganapan sa Batang Quiapo. Sa lugar kung saan nakikipagsugal si Tanggol, siya ay natalo. Wala na siyang perang pansugal kaya naman naisipan niyang isugal yung kanyang diamanteng dala-dala. At pumayag naman yung may-ari ng pasugalan na maglaro si Tanggol sa halagang 1 milyon kapalit ng diamante. Pero patuloy na nanalo si Tanggol dahil hindi alam ng mga kalaban niya na meron silang hocus-pocus na ginawa. May isang magandang babae na nakipaglaro kay Tanggol sa halagang 50,000 sa unang round at natalo ito. Kaya naman sa pangalawang round, ang itinayanan niya ay ang kanyang sasakyan na Ferrari na nagkakahalaga ng 19 million. Nanalo si Tanggol sa laro at nakuha niya yung Ferrari at nabayaran niya yung 1 milyon na utang niya at kanya pa yung diamante. Kaya naman lumabas na sila sa pasugalan at nakipag-usap sa kanya yung babae na ingatan daw yung Ferrari nakuha ni Tanggol. Umalis na sila Tanggol at dinala nila yung Ferrari sa kaibigan nila upang ibenta. Abangan po natin ang susunod na kabanata dito lang po sa Batang Quiapo kung ano pa pong mga kaganapan ang mangyayari sa paganda na pagandang palabas na Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po.